Panalangin, pagkagising sa umaga. Panginoon, sa pagmulat ng aming mga mata sa panibagong araw, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagkakaloob ng buhay. Ipinagkakatiwala namin sa inyo ang aming mga buhay na puno ng pag-asa at pangarap. Hinihiling namin ang inyong patnubay at bigay na lakas habang kami ay lumalaban sa mga hamon ng bagong araw. Ama naming mapagmahal, kami po ay humihiling ng inyong patnubay para sa aming pamilya at mga kaibigan. Ingatan ninyo sila sa bawat hakbang na kanilang tatahakin sa araw na ito. Nawa ay maging inspirasyon kami sa kanila sa pamamagitan ng aming mga kilos at mga salita. Panginoon ng katarungan, hinihiling namin ang inyong bigay na proteksyon para sa aming mga kabataan na nag-aaral at sa amin na nagtatrabaho. Bantayan ninyo kami sa aming mga gawain at patnubayan ninyo kami na makauwi ng ligtas mula sa paaralan o trabaho. Nawa ay mapanatili ninyo kaming ligtas mula sa anumang peligro. Panginoon ng liwanag, hinihiling namin na alisin ninyo ang mga pangamba at takot na maaring magdala ng kaba sa aming mga isipan. Buksan ninyo ang aming mga puso at palakasin ang aming pananampalataya. Hinihiling namin ang inyong gabay sa lahat ng oras ng buong araw. Sa inyong pangalan, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa buhay na aming nararanasan. Nawa ay patuloy ninyo kaming bantayan buong araw at sa kinabukasan. Amen.